What's up mga kateknik? Ah, bali po ngayon, may gagawin tayong okan. Bali walang ilaw yung kanyang dashboard. Wala kang makikitang ilaw kahit isa. Ngayon titingnan natin kung bakit wala siyang ilaw. Tatanggalin natin yung kanyang ano, panel board. Okay, simulan na natin.
A few moments later.
Bali may in-order na bagong panel board. Subukan natin ikabit yung bago.
One eternity later.
Testing. Okay. Testing mga kateknik. Tingnan natin kung ilaw to o hindi. Sa ngayon mga kateknik ay hindi pa rin hindi pa rin umilaw yung kanyang dashboard. I-check ko muna yung mga kuryente at mga sakit mga kateknik. Patuloy ko muna yung video. Okay.